Hello guys! Once again, welcome to my channel! Nandito na naman si Rowena Soliven para ipakita sa inyo ang isa sa mga magagandang nakita ko ngayong araw na to. Nagpunta ako sa isang klinika kasi masakit ang ngipin ko. Ito, habang naghihintay ako, nawawala yung sakit ng ngipin ko kasi nakikita ko yung magandang tanawin na to. May isang malaking aquarium na nandito yung mga iba't ibang klase ng isda na napakaganda, nakakawala ng sakit ng ngipin, nakakawala ng problema. Yung pang ganito, colorful, tapos payapa. Kaya natutulala ako nito eh. Napapaisip ako kung ano-ano yung mga naiisip ko sa oras na to nung binibidyo ko to. Kasi sabi ko, ganito lang kagaan ng buhay nila, no? Lumulutang sila. Eh, parang tinititigan ko sila sa mata, mga guys. Parang wala silang anumang alalahanin. Parang nilikha sila ng Diyos na mag-enjoy lang ng ganyan, no? Umiikot-ikot, walang inaalala, may pagkain, may nahihinga. Nakakatuwa lang. At ang mga tao, sa dami-daming problema, maraming sakit. Sa kanila, oh, mga guys, oh. Hayahay lang, oh. Hayahay ang buhay. Nakakawala talaga ng pagod. Nakakapagbigay ng energy, nakakapagbigay ng peace of mind itong nakikita ko. Marami, iba't ibang klase ng isdang nakita ko dito. May parang may sapsap nga guys. Itong dilaw na to, para siyang kung sa amin sa probinsya. Masarap ulamin to, paksiw. Kinamatisan o kaya naman pinaksiwan sa ano, sa kamyas. Sarap. Oh, itong sapsap na to. Ay, di ba, di ba, di ba, di ba, di ba, di ba mga guys, ang cute cute. Nakakatuwa. Colorful. Laki. Ang laki na aquarium na to. Sabi nga nila, ang isda ay nakakapagbigay ng energy, swerte, at nagkakaroon siya ng, nakaka-attract siya ng peacefully mindset, peacefully mind, peacefully breathing of, yung parang nakakapag-breathe ka sa mundo na, hi, this is my life. Kaya, nakakatuwa mga guys. May sapsap, may ano pa to, may dilis pa. Nakakatuwa. Saka ang linis-linis, tapos marami silang mga ganyan, oh. Nakikita nyo yung transparent na isda. Diyan ako napapatitig din. Kita ang mga buto, transparent.
Nakakatuwa din tong mga isdang yellow na to. Hindi sila natatakot sa akin. Gusto pa magpa-video. Gusto talagang, ay, video mo ang ganda ko. Ganyan, oh. Nakakatuwa. Kaya guys, buhay. Relax lang. Ibanayad natin yung mga sarili natin parang mga isda na parang walang pinoproblema na daraan mga araw na punong-puno ng magagandang memories. Isipin natin maglikom, mag-enjoy, at matuto sa buhay habang dumadaan yung mga araw. Kaya ako, kahit na masakit ang ngipin ko, sige, laban sa buhay. Laban lang maging masaya, laban sa lahat ng gustong gawin sa buhay, goal. Ganyan lang naman kasi talaga. Huwag nating stressin yung sarili natin. Maging katulad tayo ng mga isda na relax lang. Maging masaya sa anumang bagay na nakakamtan at sa anumang bagay na pwede nating maranasan. Lagi tayong welcome. Mag-welcome sa mga journey na dapat nating maging magandang gawin. Kaya sabi nga natin mga guys, lahat ng nangyayari sa buhay natin, mayroong magandang darating na bukas. Kagaya nito mga guys, sunset na naman. Napakaganda rin. Love nature talaga ang isang Rowena Soliven. Kahit mag-isa, yung parang mag-isa ako, natutulala ako, napapatingin ako sa mga ganito. Lagi ako nagsasabi kay Lord, Lord, thank you so much. Lord, maraming maraming salamat kasi sa mga ganitong magagandang nature, magagandang tanawin na pinapakita mo sa mata ko, ini-enjoy ko. Minamahal ko. Kumbaga, ayoko na, pagod na akong may stress. Pagod na akong mag-isip ng kung ano-anong problema ang walang kakwenta-kwenta. Kaya ngayon, ang gusto ko, maging relax. Ano man ang sakit na po, sakit sa puso, sakit sa ngipin, sakit sa balakang, lahat yan, pagpasalamat kasi mayroon pang yung buhay na ano, kaya nag-i-enjoy ako sa mga natures na nakikita ko mga guys. Isda, halaman, tanawin, mga iba't ibang klase ng kulay. Parang doon ako kumukuha ng magandang energy para magkakulay din ang aking buhay. Ganyan, kagaya ng mga yellow, pink, red, green. I love them all mga guys. Maging positibo sa bawat oras na darating sa atin. Napakaganda talaga ng mga ano, mahilig talaga ako sa mga bulaklak, mahilig ako sa mga Pagsikat ng araw, paglubog ng araw, simpleng bagay, nagiging masaya ang isang Rowena Soliven. Sana ikaw din mga guys, ano man ang problema ang pinagdadaanan mo, maging masaya ka lang, maging makontento at lagi mong tatandaan na hindi ka nag-iisa. Maraming marami tayong magiging magkatuwang sa anumang hamon ng buhay. Basta maging masaya ka lang. Pag nai-stress ka, maghanap ka ng mga magagandang tanawin kagaya na nakikita mo. Garantisado ako sa iyo mga guys, mawawala. Kung hindi mawala, makakatulong para maging masaya ka. Kita mo nito? Na-amaze ako, bakit Lord, ang gaganda ng likha mo. Sino bang makakapaglikha nito? Kundi walang iba, kundi ang may Panginoong Maykapal lang. Na iba't ibang klase ng kulay, para kang architect na naglalaro ng anumang mga sumusulpot na kulay na combination. Pula, yellow, violet, pink, white, yung mga ganyang combination. Akalain mo, ikaw lang, kaya ikaw lang talaga ang nakakapagpuno ng mga ganitong kagandang tanawin kagaya ng nilikha mong mga tao. Maraming magaganda, lahat ng tao ay magaganda. Basta may buhay, magaganda. Kaya huwag mong i-down ang sarili mo kasi likha ka ng Panginoon, isa kang magandang bagay, isa kang magandang nilalang, at isa kang magandang buhay. Kaya happy, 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 happy lang. Huwag mong palulungkutin ang sarili mo. Ganyan ang isang positibong nilalang. Ganyan din ako. Pag nalulungkot ako, iisipin ko, hindi ikaw nag-iisa. May Panginoon. Hanggang sa muli nating pagkikita. Rowena Soliven mga guys. Bye-bye!